Magandang araw mga katakosa.
Nagulat nga ako at may pa-voice over na pala ang daddy. Nakakita nga pala ako sa online ng bonggan. Umorder na nga agad ako at baka maubusan pa. Kalahating kilo nga lamang in-order ko. Nagayat ko na nga pala ang kalamyas at hinugasan ko na rin yan. Nalinis ko na rin ang bonggan at nakita ko nga lamang ang pagbabalot niya sa Facebook. Nilagyan ko nga lamang yan ng mga pampalasa. Isinalang ko na nga habang hinihintay ko nga pumulak ay naglinis muna ako ng aming higaan. Hindi ko nga namalayan ang panay kulo na pala ang aking sinalang. Pagbukas ko nga at ayan ay nagkukuluan na nga. Pinatay ko na nga at naghain na nga ako. Saan ko nga lamang yan ang kalamansi. Takam na takam na nga ako niyan at gusto ko nang kumain. Kita nyo naman nakataas na naman ang paa ko diyan. At ayan na nga, taob na nga ang kaldero. Pagkatapos nga namin ay naghugas na nga dyan si Daddy. Kinahapunan nga ay inimbitahan kami magmerienda. Day nga pala ng asawa ng pamangkin ni Daddy. Papunta na nga kami dyan at ayan gandang-ganda ng mga tanawin. At ayan na nga, kumakain na nga kami. Maraming salamat nga pala sa merienda. Eat and run nga kami at papasok pa sa trabaho si Daddy. Pauwi na nga kami dyan. At yung tinira ko na ng kaunting bonggan ay tinorta namin para sa hapunan. Yan lamang muna for today's video. Maraming salamat mga mamshi!